Inutusan na ng Philippine National Police sa mga Regional Director at Chief of Police na tulungan ang Senado sa pag-aresto kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at pitong iba pa. Ito ay matapos simulan ng Senate Sergeant at Arms ang paghanap sa alkalde kina Sheila Leal Guo, Wesley Leal Guo, Jian Zhong Guo, Simen Guo at sa kanyang hininalang ina na si Wen Yilen, pati rin sina Dennis Cunanan at accountant ni Guo na si Nancy Gamo. Sa ngayon, si Gamo pa lang ang natagpuan sa kanyang address at dinala sa Senado ng arresting team nitong weekend. Ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, inalerto na nila ang mga police chief sa lugar kung saan may address ang mga individual. Binigyan ng dalawampu't apat na oras ang Senate Sergeant at Arms na ihain ang mga arrest order at ikulong ang walong individual bago sila magpakita at tumestigo sa Senado na nag-iimbestiga sa mga POGO. Inutusan din ni Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality Chair Risa Hontiveros ang walo na humarap sa kanyang komite sa July twenty-nine.